Isang mapagpalang araw, mapagpalang gabi o anuman magandang araw sa bawat isa. So praise God mga igan sa lahat po ng mga subscribers and followers natin ng YouTube. Andito po tayo sa Nehemiah Farm kung saan ay pansin natin yung pangarap natin na kalsada. Yung isang lane ay ayan po, kita nyo na, ayan na po yung kalsada natin pababa. Kaya isang napakalaking pagkilos ng Panginoon sa lugar ng Nehemiah Farm. Meron pong development, oh. Kita natin, ano. So papakita ko po sa inyo. Ayan, oh. Oh. Ito po yung bagong semento natin. Pansin nyo po, iniakyat na natin yung kulong-kulong natin dito. Yan na po siya. Oh, ganda na. Ito po yung main gate ng ating farm, Nehemiah Farm. Oh. Oh, yan ah. So isang supot pa, makakarating na sa may langka. Doon sa may langka. Praise God. To God be all the glory. Salamat po at patuloy nating ipanalangin ang patuloy na development ng Nehemiah Farm. Salamat po sa mga puso na handang tumulong para sa development ng ating Nehemiah Farm. Saan dito ay ito yung papasukan ng mga tao para siyempre magbanding, mag-fellowship at higit sa lahat yung makapanalangin. O, yan. Lapit na matapos yung isang lane. Yan. Praise God. To God be all the glory.